Hi guys! Welcome back to U T V channel! Tuturuan ko naman kayo ngayon kung paano ang tamang pagpapakilala sa Kapampangan. Kasi maraming nag-chat sa akin, nag-P M ng mga ita-translate ko sa Kapampangan kung paano daw magpakilala. So ngayon, gumawa ako ng sarili kong template kung paano ang tamang pagpapakilala sa Kapampangan. So sundan nyo lang itong vlog ko hanggang matapos para malaman nyo kung paano ang tamang pagpapakilala sa Kapampangan. Halos kasi ng mga nag-P M sa akin at mga nagko-comment sa YouTube tsaka sa Facebook, mostly mga estudyante. Kaya gumawa ako nito para makatulong din sa inyo in the future. So, ready na? Aku i Sarah Castañeda, labing walu na kung banwa, makatuknang ku king San Pedro, Balen ning Guagua, Pampanga. Magaral ku king D H V S U. Tataguyud daku ding pengari ku para ayari ku ing pamagaral ku, uling eda buri ing aranasan ku ing kasakitan na aranasan da king bye. Mahilig ku rin king pamamyalung Badminton, atlu kaming mikakapatad at aku ing pangane. Motto ku king bye, atyu king Diyos ing lunus, atyu king tawu ing gawa. By the way guys, pwede nyo rin palang i-copy ang template na to sa description box. Ngayon naman guys, ita-translate ko sa Tagalog yung pagpapakilala na ginawa ko kanina. So, ganito siya. Ako ay si Sarah Castañeda. Ako ay labing walong taong gulang na. Nakatira ako sa San Pedro, bayan ng Guagua, Pampanga. Nag-aaral ako sa D H V S U. Tinataguyod ako ng mga magulang ko para matapos ko ang aking pag-aaral dahil ayaw nila na maranasan ko ang kahirapan na naranasan nila sa buhay nila. Mahilig din ako sa paglalaro ng Badminton. Tatlo kaming magkakapatid at ako ang panganay. Ang motto ko sa buhay ay nasa Diyos ang awa at nasa tao ang gawa. So ayun guys, natapos na ang vlog na to and sana mag-subscribe ka na para ganahan naman ako na gumawa ng mga videos in the future. Siyempre, gusto ko din namang tumulong sa inyo, lalo na sa mga estudyante na nangangailangan din ng tulong para ipatranslate yung mga gusto nilang ipatranslate to Kapampangan. Gusto ko lang din palang magpasalamat sa mga nag-subscribe na at magsasubscribe pa lang para suportahan ang channel ko. See you again on my next vlog. Thank you for watching, guys!